Tara at umpisahan na natin ang pagluluto. Maglalagay na ako ng mantika. Ilalagay ko na itong bawang at isusunod ko na itong sibuyas. Pagsasabayin ko ng igigisa ito, mga kamurang recipes. Sunod, itong apat na hiniwa kong mga kamatis. At una ko munang ilalagay itong sarsa nitong sardinas. Timplahan po natin ng pamintang pino, seasoning granules at patis ayon po sa inyong mga panlasa at halu-haluin lang po natin ito hanggang sa magsama-sama ang mga sangkap. Lalagay ko na itong isang tasa ng tubig. At isunod natin ilagay ngayon itong mga natirang laman ng sardinas. Ilalagay na rin natin ngayon itong mga hiniwang kamote. Dalawang maliit na kamote lamang po ito, mga kamurang recipes. Takpan at lutuin hanggang sa lumambot ang mga kamote. Ayan, malambot na itong mga kamote. Tikman ko lang kung tama na ang pagkakatimpla. Sarap! Sunod na nating ilagay ngayon itong ampalaya. Hahaluin ko lang ito ng bahagya. Oh, mga kamurang recipes, patapos na po ang pagluluto natin. Nakapag-subscribe ka na ba? Takpan at lutuin ng 3 minuto. At haluin ko lang ulit ito ng bahagya. Ayan, luto na ito at pwede na natin itong ihain. Maraming salamat po sa panonood, mga kamurang recipes. Hanggang sa muli!